So, ayan mga kapampam, bubuksan ko nga pala tong aking mga gamit na pang vlog or sari-sari na. Kasi mas matagal na siyang naka-imbak dito. So, ito, itong box na to, <laughs> ayan, initan, nilagyan to ng initan. Pero ang laman, ayan ang mga laman yan. Mga action figures. Ayan o. Slam Dunk, Rukawa. Tapos, meron din dito na Naruto. So, lahat yun yung mga tropa niya. One Piece, Luffy. So, ayan. Mahilig kasi ako mag-collect ng mga ganito. So, tinago ko na yung iba. Ayan. Tapos, yung iba, naka-display dito. Yung medyo mas malalaki. Ayan, o. Ayan, o. Goku at saka Cell. Ayan. So, mahilig akong mag-collect ng mga action figure. Ayan. Kilala nyo ba si Yexel Sebastian or si Pipito Manaloto, si Michael Bian? Mga action figure collection, collector din yan. Ayan. Ayan. Pero yung maliliit, tinatago ko lang. Saka ko na yan ilalabas pagka, pag may sarili na akong bahay. Ilalagay ko sa isang glass na divider. Wow! <laughs> Okay, tapos ito. Ayan. Keyboard. Keyboard? <laughs> Keyboard. Ayan, oh. So, umiilaw to pag sinaksak mo. Umiilaw yan. Nasaan yung mouse? May mouse to eh. Lilinisin ko din kasi. Ayan. Bali, umiilaw yung mga yan pag ginamit mo. Ayan. Ayan, tatry natin sa laptop. <laughs> Light. Ayun! Oh. Ayan, gumagana pa siya. Working pa, oh. Pindot tayo ng nine. Hmm, nagana pa. Delete. Oh. Mas maganda to pag gabi, ang liwanag talaga. Tapos meron din ako nito yung patungan ng ganito, yung nailaw din. Di ko alam kung saan na napapunta. Ayan, umiilaw yan, oh. Oh, maganda yung pag mga gabi. O, baka may gusto nito. Bilhin nyo na. <laughs> Bilhin. O, ayan, okay pa siya. Gumagana. Ayan, the laptop. Hmm. So, ayan. Off natin. Hmm. Mamaya na nga. Hindi muna natin. I-try muna natin buhay lang siya para hindi siya nai-stuck. Ayan.
Wala kasing wifi dito. Walang wifi. Ang gamit ko lang ay data. Dati kasi dun sa tinirhan namin may wifi. So, nakikiconnect lang din naman. Ayan. So, ito na ang aking laman. <laughs> Ba't may damit dito? <laughs> Ayan, may damit na nga, oh. Tingnan natin. Ah, sweater. <laughs> Pang-vlog ba to? <laughs> Ba't nandito? Hindi, nilagay ko lang yan kasi para pag pinatong-patong eh, hindi nagkikiskisan yung mga gamit dito. O, i-mind nyo na din. I-mind? Mind. <laughs> Yung black nito, nabigay ko na. Hindi ko alam kung kanino. Okay. Ang nandito ay speaker. Ayan. Ito, nagana pa rin to. Ayan, the wire. Lilinisin ko kasi lahat. Tapos, ano to? Ayan, saksakan. Ito. Ano to? Ewan kung ano to. Frame yata. Picture pang picture frame. Ayan, mga cables. Ito, may mga ano to. Mga cable to ng mga... Dito din, mamaya makikita nyo. Ayan, napakadami pang wire. Tapos ito, <laughs> may ganito. Hook ng ano to. Hook ng... Ano to? Kurtina. Natanggal kasi yan. Nakadikit ko lang. Ba't nandun din? Tapos, ayan, sinama ko na rin pala dito yung picture ng aking pinakamamahal na kapatid na bunso. O, ayan. Tsaka, diploma niya. Grade six. At, ayun pa rin, picture pa rin niya. <laughs> Pogi yan. Kasing pogi ko yan eh. Pero mas gwapo pa rin. <laughs> Yung pa pala yung pamangkin ko isa. Ayan. Tapos, eto. Ayan, oh. Vlogger ka pag alam mo to. Boya microphone. So, ayan. Tagal ko nang hindi mga nagagamit ito. Kasi karamihan na lang sa vlog ko, nandito na lang sa bahay, nagluluto. Bihira na akong mag-vlog sa labas. Ayan. Ito yung ano niya. Pang ano sa hangin. Para hindi masyadong maingay. Ito yung mic, pinakang mic niya. Tapos yung wires. Ayan. Baka may bibili sa inyo dyan, oh. Pwede ko na itong ipagbebenta. Hindi ko na masyado nagagamit. Ayan, pang selfie-selfie. Ayan, ring light. Ayan. Laptop stand. Ba't may tali? <laughs> Laptop stand. Ayan. Napakadami. Ring light. Ba't may ganito? Ito sa kapatid ko rin to. Ginamit niya pala to project. Pang embroidery. Ayun. Tapos, ito. Gimbal. Ayan. Hindi naman yan. Bihira ko lang mga nagamit itong mga to noon. Ano pa to? Bagong-bago pa. Mga nakatago lang dito.
Ayaw na pating lumabas. Nahiya na. Parang ilang beses ko lang itong nagamit. Bagong-bago pa yan, oh. Nakita nyo, may manual pa. Oh, naka-ano pa siya. Oh, oh. Titingnan natin kung nailaw pa. Power. Yun, nailaw pa. Oh, yan, may ilaw. Nakita nyo? So, working pa. Lagyan natin ng cellphone. Yun. Hmm. Tapos, i-open. Yan, oh. Oh, dati ganyan mag-vlog-vlog, oh. Hi, vlog! Welcome to my <laughs> guys. Hi, guys. Tapos, ganyan siya, oh. Kahit magtakbo ka, medyo ma-maintain yung move. So, ayan, oh. Move natin. Oh. Diba? Oh. Taas. Oh. Back. Ayan. Meron na siyang pang ano dito. Di ka na pwedeng, kahit di ka na magaganyan-ganyan. Pipindot-pindutin mo na lang dito, oh. Diba? So, ayan. Working pa. Ah, knock ko na. Next. So, ayan. Working pa. Ayusin natin ulit.
Ito. Ayan. Tapos, <laughs> ayan. Ito, nung nagpagawa ako, nung naka, ano na yata ako? Giniveaway ko siya nung naka five K subscribers yata ako or one K. Hindi ko matanda. Yan. Jordan Romero, Kapampam. Subscribe sa YouTube. So, tinatago ko kasi baka mabasag. Hmm. Basta mga nagbigay ako ng ganito na ilang piraso yata yun? Lima. O, yan. Tapos, ito ano to? Uy, <laughs> ay, yung luma kong cellphone na hindi na nagana. Hindi ko binibenta sa mga ano, sa mga nagbibili ng cellphone, ha, shade. Ito pa? So, alin na mas bagay? Uy! Ay, miss. <laughs> So, ayan. May shade pala ako dito. Tago din natin yan. Ay, yung lumang cellphone na hindi na gumagana, hindi na nag-open, pero dito ko lang. Gawa ng, hindi ko binibenta. Baka ma-repair nila, eh, ma-hack nila yung mga account ko sa Y T. Nandito din yung dati nung namatay na ng cellphone na to. Nakalagin din. Tapos may box tayo dito. Box number one, box number two. Sa loob ng box may box. And box number three. Ayan. So, ang number one na box muna pinakamalaki ang laman nito ay, ayan, mga ano pa rin. Sa mic. Mga ano pa rin sa mic. Mga stand, ayan, pang ano pa rin, accessories. Tapos, ito, ano to? Tingnan natin. Oh, gimbal pa din. Ay, ito yung bigay sa akin ni Bibi. Oh, may power pa din siya, nailaw din.
Natunog. Hindi ko lang kabisado to kung paano gamitin. Mamaya ko nga gagamitin, tatry ko. Yan, mas maliit siya dito sa isa. Hmm. Yan. Mas cute ito. Pwede kong gamitin sa labas. Pag mag-vlog ako sa labas. So, ayan. Gimbal white. Ayan. Tsaka ito yung mga ano dito. Ito yung sa handle ng ano, waterproof camera. So, nasira na yung waterproof camera ko. Ang naiwan na lang itong pang-handle. Humahaba to. Oh. Basta humahaba pa yan. Camera na lang ulit ang kailangan yung waterproof. Yun, yun. Accessories. Pangalawa. Ah, uh, ito, yung mga wire sa microphone. Ayan, ito yung microphone ko. Dati kasi nagla-live-live pa ako. Ayan, oh. Meron akong B M eight hundred microphone. Ayan. Ayan. Tapos meron pa rin ako dito, ayan. Capo sa gitara. May gitara din kasi ako dati, wala na. Ayan. Binenta ko na. Kasi hindi na ako nakakapag-gitara. Ayan, more wires. Ito may mga ano to. Mga charger to ng gimbal. Tsaka, basta mga charger nitong mga nandito. Stand pa rin to. Ayan, sa cellphone pa rin yan. Tapos, mamaya i-post ko, baka may bibili sa inyo nung iba. Oh, ano to? May shame pa. May shame dito, baka ito ano. Ah, ano pa rin to? Wires pa rin. Ayan, maraming wires. Hindi ko siya pwedeng itapon. Oh, ito. <laughs> May shame pa rin. Ano to? Hmm, cellphone case na mga luma. Hmm. And more wires pa rin. Napakadaming wires. Ayan, hindi ko kasi pwedeng itapon kasi may mga use talaga siya dito. Napakadaming wires. Tapos, ano to? Ah, ito yung isa yung sa microphone din to, pero ang nilagay ko na lang ito. Ayan, meron din ako nito. Pero ayaw na po nitong gumana. Hindi ko alam kung paano i-repair. Baka meron sa inyong marunong mag-repair nito. Baka naman tulungan niyo ako mag-repair nito. Ayan. So, ayan. Tapos, ito yung ano, pang-filter din to pag kumakanta. Ayan, kasi mahilig ako kumanta. Kasama to nung microphone kanina na B M eight hundred. Oh, wow, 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 wow. Para hindi naman masyadong ano yung lumalabas yung, ano, anong tawag doon? Basta yung buga. Yun, more wires. Ang dami. Ito, ano to? Ba't may tali dito? Hmm. Ayan, last na nasa box. Ay, ayun. Pick. Pick, kasi nga mahilig ako mag-gitara. Dati kasi nag, ah, trabaho ko sa tindahan ng gitara. So, bumibili din ako ng mga pick na gusto ko. Parang collection na din. Yan, tapos, ano to? Ayan, more stand. Tapos lens ng camera. Yung pwedeng pampalaki. Sa cellphone to ah, kiniklip siya. Ayan, pwede palaki, pang maliit na ano. Tap, ito yung ano niya oh, kiniklip lang siya sa cellphone. Try natin. So, igaganto siya. Ihitin mo lang. Hmm, yung cellphone. Tapos itapat mo sa cellphone ng camera mo. I-clip mo lang. Ito yung uso dati. Para mag-wide yung ano mo, background mo. So, ayan na yung makakakuha ng Video or picture sa vlogging para mas wide. Kasi wala tayong pambiling iPhone nun. Hanggang ngayon naman. Di ba sa iPhone ngayon yung mayroong point, ano? Basta yung point point na mas malawak yung ano, background. So, ayan. Gamit yan. Pwede rin yung maliit. Pwede rin ba yung maliit? Ay, hindi pala. <laughs> So, ayan. Ito, may nagbigay lang nito sa akin. Galing, ah, sa Korea. Ah, Korea ba or U S A? Basta ayan. May nagbigay lang sa akin na subscribers din dati. So, ayan. Ah, takip lang siya. Ayan. Tapos ito, ayan, ano to? Ah, stand to ng ano. Ayan, mga bago pa to. Ayan, kitang-kita nyo naman, naka-wrap pa. Stand to nitong ano, nito. Halimbawa, naka-display nyo sa ganito. Ayan, sa papatong nyo. So, ayan, pwede siyang paganyan, nakatayo. Para nakatayo, naka-display. So, ayan, stand siya. Yun lang. And, ito, ayan, meron dito, ano, wait lang. Haba na ng video ko. Ah, ito naman, ayan, ito malambot, may hangin lumalabas. Isuksok nyo dyan. Pwede ito pang ano, panglinis ng gabok sa mga, ayun, sa keyboard. Pang ganun. Ah, may hangin na lumalabas, pang tulak, pang blower ba, parang ganun. <laughs> So, ayan. Tapos, ano to? Mga pictures na luma. Ayan, picture ko na luma. <laughs> Ayan. Yun lang. Ano pa? Ayan, luma ring relo. Oh, baka may kayang gum-, umano nito. Magpaayos, sa inyo na to. Casio. <laughs> Oh, sa inyo na to kung may gusto. So, ayun. Ito, pic. Ah, ayan, wala na. Lilinisin ko na at ibabalik ulit. Oh, ayan lang. Ipopost ko, baka may gustong bumili sa inyo nung iba dito, na? Thank you for watching.